Kakaiba, agaw pansin, at paborito ng mga mahilig sa halaman. Snake plant kung tawagin ang halamang ito. Ngunit bakit nga ba tinawag ito na snake plant? Bakit isa ito sa paborito bilang panloob na halaman? At anong hiwaga at swerte ang nakapaloob sa halamang ito? Bakit marami ang humahanga at nahuhumaling na magtanim ng halamang ito? Iyan at iba pang kaalaman tungkol sa snake plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang snake plant na kilala rin sa pangalan na Dracaena trifasciata ay itinuturing ngayon na isa sa pinakapopular at sikat na panloob na halaman. Hindi ito maikakaila dahil halos karamihan na naghahalaman ay mayroong snake plant na inaalagaan sa bahay. Tinawag na snake plant at Saint George's Wort ang halamang ito dahil sa itsura ng mga dahon nito na may mga vertical na stripes na nagbibigay ng impression na parang balat ng ahas, at ang hugis nito na patulis na kawangis naman ng isang espada. Narito pala ang mga dahilan kung bakit ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na panloob na halaman. Ang snake plant ay nagbibigay ng bihira at magandang bulaklak. Ang pinakanatatanging bagay sa halamang snake plant ay hindi ang kapansin-pansing itsura ng mga dahon nito, kundi ang nakakamangha ngunit mailap na mga bulaklak nito. Sa mga hindi nakakaalam, ang snake plant ay totoong namumulaklak. Ngunit hindi lahat ng nag-aalaga nito ay nakakapagpabulaklak nito dahil sa ilang mga kadahilanan. Kaya naman, sinasabing swerte kapag namulaklak ang iyong alagang snake plant. Namumulaklak ito ng kulay puti o cream na maliliit, ngunit nakadepende ito sa variety ng snake plant. Napakaraming uri ng variety ng snake plant, ngunit hindi ito lahat namumulaklak. Naglilinis ito ng hangin. Isa sa mga pinakamahalagang benepisyo ng snake plant ay ang kanyang kakayahan na mag-filter ng hangin sa loob ng bahay. Ito ay kilala bilang isang halamang nag-aalis ng toxins at pollutant sa hangin tulad ng formaldehyde, xylene, toluene, at iba pa. Ito ay makakatulong sa pagpapanatili ng malinis at malusog na hangin sa loob at labas ng bahay. Ang snake plant ay nagbibigay ng natural beauty. Ang snake plant ay mayroong eleganteng itsura na nagbibigay ng natural na ganda sa anumang indoor space. Ang kanyang mga vertical na dahon na may magandang tekstura at kulay ay maaaring magsilbing dekorasyon sa loob ng bahay, lalo na kung nais mo magkaroon ng touch ng nature sa iyong living space.
Ang snake plant ay itinuturing bilang lucky plant. Ayon sa pananaliksik noong twenty eighteen, sinasabi dito na may positibong epekto sa pag-iisip ng tao ang pagkakaroon ng halaman sa loob ng bahay at opisina, maging sa mga paaralan at mga pagamutan. Isa ang snake plant sa mga halamang inirerekomenda, pero nangangailangan pa ito ng karagdagang pag-aaral. Ayon naman sa Feng Shui, ang pagkakaroon ng snake plant sa loob ng bahay at opisina ay nakakatulong para ma-improve ang abilidad ng isang tao na makapag-concentrate at maging productive. Pero para sa ilan, swerte ito kung ilalagay sa ibabaw ng lamesa, windowsill, bookshelf, pintuan at dining room. Ang snake plant ay madaling alagaan. Ang snake plant ay kilala sa kanyang kakayahan na mag-survive sa mga hindi gaanong magandang kondisyon sa loob ng bahay. Hindi ito gaanong masyadong kritikal sa pagkakaroon ng tamang liwanag at tubig kumpara sa ibang halaman. Kaya naman, bagay ito sa mga taong may busy na lifestyle o hindi gaanong mahusay sa pag-aalaga ng halaman. Ang snake plant ay asthma-friendly na halaman. Ang snake plant ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin sa loob ng bahay sa pamamagitan ng pag-absorb ng carbon dioxide at pagbibigay ng sariwang oxygen kahit sa gabi. Dahil dito, itinuturing ito na asthma-friendly na halaman na makakatulong sa mga taong may respiratory conditions. Bukod pa dito, nakakatulong din ito sa pagpapabawas ng stress at pagpapalakas ng overall mood at kalidad ng tulog ng mga tao sa bahay. Sa kabuuan, ang snake plant ay isang mahusay na indoor plant na hindi lang nagbibigay ng natural na ganda sa loob ng bahay, kundi nagbibigay din ng maraming mga pisikal at mental na benepisyo sa mga taong nag-aalaga nito. Kung ikaw ay naghahanap ng halamang madaling alagaan at nagtataglay ng maraming benepisyo, maaari mong isaalang-alang ang pagpili sa halamang snake plant. Ikaw ba, ka-urban? Meron ka na bang snake plant sa bahay? Ano ang masasabi mo sa halamang ito? Inilalagay mo din ba ito sa loob ng bahay? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!